Sa kaibuturan ng South Korea, kung saan ang kapangyarihan at pera ay namamayani sa bawat sulok, si Han Hoi-gyang, ang pinuno ng Galaxy Group, ay namumuno tulad ng isang walang katumbas na hari. Para sa kanya, ang buhay ay isang marangyang dula, kahit ang paglalagay ng facial mask ay ginagampanan ng dalawang dalaga at sa isang tawag lang sa telepono. Kaya niyang gawing biglang mawala ang sinumang humahadlang sa kanya, kasama ang kanilang mga sikreto. Ang kapangyarihan ni Han Hoi-gyang ay napakalaki na kahit ang pangulo ay kinakabahan sa kanya. Akala niya ay hindi siya matatalo, hanggang sa makasalubong niya si Jo Pil-ho, isang tanyag na pulis na kilala bilang ang bali-bali na aso ng Ansan Police Force. Si Jo Pil-ho ay hindi ang modelo ng isang tapat na pulis na nasa libro, siya ay isang criminal detective. Pero nabubuhay siya sa dilim ng katiwalian at kasalanan. Para kay Jo Pil-ho, pera ang master key, basta't may maglagay ng laman sa kanyang bulsa, lahat ng krimen ay maaaring matakpan. Kung walang pera, gagamitin niya ang lahat ng paraan upang pahirapan ang kanyang kalaban, mula sa pananakot hanggang sa pananakit. Hayaan din ni Jo Pil-ho ang kanyang kasintahan na akitin ang mga mayayaman at pagkatapos ay binibiktima niya sila. Nagbibilang siya ng pera habang nagbubulag-bulagan sa pagtataksil. Sa kanyang pagkakakilanlan bilang isang pulis, alam niya ang bawat sulok ng mga gihis kamera sa kanyang nasasakupan, ginagawang isang epektibong kasangkapan para sa mga kaduda-dudang gawain. Kasama ang kanyang alalay na si Yonggang, madalas na nagsasagawa si Jo Pil-ho ng mga kriminal na plano mula sa pagnanakaw hanggang sa pangingikil. Laging matagumpay at kumikita ng malaki. Isang gabi, pasimple na pumasok si Yonggang sa isang maliit na workshop kung saan ang madilim na ilaw ay sapat lang para makita ang mga lumang pader. Ginamit niya ang electric drill at umalinggaw ang tunog nito habang tumatagos ang drill sa pader na nagpakita ng nakatagong A K sa likod. Inihanda ni Yonggang ang cutting machine para buksan ang safe, ngunit isang ilaw ng kotse ang dumapo sa bintana na nagpapatigil sa kanya. Sa labas, may isang pangkat na nagbabantay, senyas na hintayin na lumipas ang sasakyan ng pulis. Nang bumalik sa katahimikan ang kalsada, nagpatuloy si Yonggang sa pagputol ng safe, maingat na kumuha ng kaunting pera mula sa bawat kompartimento upang maiwasan na matuklasan. Pagkatapos, nagkita silang dalawa sa labas, sa ilalim ng madilim na liwanag ng buwan upang hatiin ang kita, tulad ng dati. Dahil sa kanyang sakim na kalikasan, kinukuha ni Jo Pil-ho ang karamihan sa pera at iniiwanan si Yonggang ng isang maliit na bahagi lamang. Ngunit walang lihim na hindi nabubunyag. Matagal nang binabantayan ng internal affairs ng pulisya si Jo Pil-ho, naghihintay ng pagkakataon na hulihin ang maruming pulis na ito. Masyadong tuso si Jo Pil-ho at laging nakakalusot sa batas. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, nagsimula siyang magpakita ng mga butas. Kamakailan, nakipagtulungan si Jo Pil-ho sa isang gang, tinutulungan ang isang smuggler na nagngangalang Olu na ibenta ang isang gusali upang mapaunlad ang kanyang sariling proyekto. Ngunit ang malaking halaga ng transaksyon ay nakakuha ng atensyon. Pinayuhan ng gangster si Jo Pil-ho na magbitiw upang maiwasan ang gulo, ngunit ang problema ay kailangan nilang magbayad ng U S dollars dalawang daan libo na utang bago maibenta ang gusali. Kung hindi ay mawawasak ang lahat ng plano na mag-iiwan kay Jo Pil-ho na walang pera at desperado. Pumunta si Jo Pil-ho sa bahay ni Yonggang, umaasang makuha ang pera mula sa kanilang mga nakaraang gawain. Ngunit nang buksan niya ang safe, wala siyang nakita kundi wala pang U S dollars animnapu libo, na kulang pa ng U S dollars isa zero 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 para maayos ang gulo. Walang ibang pagpipilian, nagdesisyon si Jo Pil-ho na makipagsapalaran na pasimpleng pumunta sa isang storage warehouse ng pulis sa labas ng bayan kung saan nakatago ang mga ebidensya at mahahalagang bagay.
Tulad ng dati, inihanda niya ang mga disposable na telepono para sa kanyang sarili at kay Yonggang upang tiyaking walang maiiwan na bakas. Isang gang member ang inatasang putulin ang asul na surveillance wire sa bodega upang idisable ang kamera. Ngunit nakakatuwa, ang taong ito ay colorblind at nakikita ang lahat ng mga wire bilang pareho. Kulay kayumanggi sa tangang kumpiyansa, pinutol niya ang lahat ng lubid, nagmamayabang na matagumpay siyang natapos. Nang ipaalam ng matandang miyembro ng gang, agad na napagtanto ni Joe Pilho ang panganib, maaaring na-trigger ang sistema ng alarma. Agad siyang tumawag kay Yonggang upang tumakas, ngunit isang biglaang pagsabog ang yumanig sa buong lugar. Si Joe Pilho ay natangay ng pressure, nawala ng malay sa gitna ng makapal na usok at alikabok. Nang magising siya sa ospital, naharap siya sa kahina-hinalang tingin ng direktor ng bureau, na nagtanong kung bakit si Joe Pilho ay nasa bodega, kung saan isang tao ang namatay. Upang makatakas sa parusa, si Joe Pilho ay nagpumilit na sabihin na nagpapatrol lang siya, naniniwala man ang direktor o hindi. Alam niya na hanggat walang ebidensya, walang sinuman ang makakagawa ng anuman sa kanya. Upang burahin ang mga bakas, dali-daling sinira ni Joe Pilho ang S F card at ang disposable na telepono. Sa kabutihang palad, walang nakita ang bombero sa abo ng bodega, ngunit ito ang nagpagalit ng husto sa isang prosecutor. Ang bodega ay naglalaman ng mahahalagang dokumento, lalo na ang ebidensya ng mga krimen ng Galaxy Corporation. Si Han Hoi-gyang, ang pinuno ng Galaxy na inakusahan ng tax evasion na U S dollars pitong daan at walumpu milyon, ay ang mga dokumento na iyon ang susi para mailabas siya sa liwanag. Lumabas na inutusan ni Han Hoi-gyang si Pio, ang kanyang kanang kamay, na asikasuhin ang bodega. Si Pio ay isang taong hindi natatakot gumawa ng mga madidilim na bagay, mula sa pagsisira hanggang sa paglilinis ng mga bakas. Pinasabog niya ang bodega, at pagkatapos ay sumama sa bombero upang matiyak na lahat ng doko na dokumento ay nasunog. Sa kasamaang palad, si Yonggang ay naroon upang magnakaw. Dahil walang ibang paraan, pinatay ni Pio si Yonggang at kinuha ang kanyang telepono. Ang katawan ni Yonggang ay nasunog hanggang sa hindi na makilala. Kahit hindi alam ni Joe Pilho kung ano ang nangyari, basta tiyak siya na hindi siya madadamay. Bumalik si Joe Pilho sa bahay ni Yonggang upang kunin ang U S dollars animnapu libo, ngunit walang laman ang safe. Gamit ang kanyang kapangyarihan bilang pulis, sinuri niya ang mga kamera sa lugar at nakita si Mina, ang kasintahan ni Yonggang, na dumating doon sakay ng motorsiklo. Sinundan ni Joe Pilho ang mga bakas at natagpuan ang isang Northeastern restaurant kung saan ang amoy ng inihaw na karne at ang tunog ng kumukulong kawali ay lumikha ng isang mainit na kapaligiran. Agad siyang nakilala ng may-ari ng tindahan. Lumabas na isang taon na ang nakararaan. Ang anak na babae ng may-ari ng tindahan, isang trainee na pulis, ay namatay sa isang trahedyang aksidente. Sa libing, ang may-ari ng tindahan ay labis na nalungkot na sinubukan niyang wakasan ang kanyang buhay, ngunit hindi nagtagumpay. Sa kaguluhan, hindi niya sinasadyang nasugatan ang noo ni Joe Pilho ng basag na salamin. Pagkatapos, nang kumalma, inanyayahan niya si Joe Pilho sa kanyang bahay upang magpasalamat at humingi ng tawad. Sa pagtingin sa larawan ng batang babae, biglang naisip ni Joe Pilho ang tungkol sa idealismo ng pagiging isang matuwid na pulis na minsan ay nasa kanya, ngunit pagkatapos ay hinila siya ng pera sa putikan. Si Mina, ang matalik na kaibigan ng anak na babae ng may-ari ng tindahan, ay may malungkot na kapalaran. Siya ay ulila sa kanyang mga magulang, nawalan ng lola, at ngayon si Yonggang ay wala na rin. Ang batang babae ay nagdadala ng tambak na sakit sa kanyang sarili.
Namumuhay sa pagitan ng pag-asa at kawalan ng pag-asa. Samantala, nakatanggap si Joe Pilho ng nakakagulat na balita. Ang may-ari ng bodega ay nagpakamatay, nag-iwan ng sulat na umaako ng responsibilidad para sa sunog. Sinasabing gusto niyang lokohin ang insurance, ngunit hindi niya sinasadyang napatay ang magnanakaw. Ang kaso ay tila sarado na, ngunit isang bombero na alam ang loob-labas ay hindi makakaupo ng tahimik. Tumawag siya sa prosecutor, inilabas na ang pagsabog ay may ibang motibo na naghihinala na ang Galaxy ang nasa likod nito. Ngunit nang dumating ang prosecutor, si Pio ay pinatay na ang bombero ng walang iniiwang bakas. Dahil wala ng ebidensya, si Han Hoi-gyang ay pinalaya, nagpatuloy sa kanyang marangyang buhay sa ilalim ng spotlight ng kapangyarihan. Ngunit si Pio, habang naghahanda na burahin ang lahat ng bakas, ay nakahanap ng isang video sa telepono ni Yonggang na nagpapakita sa kanya at sa kanyang mga tauhan na naglalagay ng bomba sa bodega. Lumabas na bago siya mamatay, ipinadala ni Yonggang ang video na ito sa dalawang tao, isang detective na may apelyidong Kwang at si Mina. Si Joe Pilho, sa kanyang pagmamadali na burahin ang ebidensya, ay sinira ang telepono nang hindi alam ito. Kung lalabas ang video, tiyak na malalagay sa malaking problema si Han Hoi-gyang, kaya inutusan si Pio na burahin ang dalawang kopya sa lahat ng paraan. Sa gabi, sinundan ni Joe Pilho ang post ni Mina sa social media at natagpuan ang isang maliit na apartment kung saan siya nananatili kasama ang isang kaibigan. Sa ilalim ng kumukurap na neon sign, nagtanong siya tungkol sa nawawalang pera sa isang nagbabantang tono. Kahit takot, si Mina ay matatag na hindi nagsalita. Si Joe Pilho, sa kanyang agresibong likas na katangian, ay nagbanta sa kaibigan ni Mina na nag-iwan sa batang babae na walang pagpipilian. Sa huli ay inamin ni Mina na nasa kanilang bahay ang pera. Habang papunta roon sa masikip na sasakyan, ibinunyag ni Mina na sinabi sa kanya minsan ni Yonggang tungkol sa isang masamang pulis na pinilit siyang gumawa ng kahina-hinalang bagay. Walang iba kundi si Yonggang ang naghatid sa kanya noong gabing iyon. Inakala ni Yonggang na niloloko siya, hindi niya ipinakita ang kanyang telepono at patuloy na nagbanta, ang kanyang mga mata ay kasing lamig ng gusto siyang tusukin. Ngunit hindi madaling sumuko si Mina, nagkunwari siyang hinayaan ang kanyang kaibigan na buksan ang telepono at biglang ginamit ang stun gun para patumbahin si Pilho. Nawala ng kontrol ang sasakyan, bumangga sa isang tambak na lupa sa gilid ng kalsada. Tumakas si Mina at ang kanyang kaibigan sa dilim. Galit man si Pilho, hindi niya sila naabutan dahil nakatanggap siya ng tawag mula sa hepe ng pulisya na humihiling na bumalik sa istasyon kaagad. Natuklasan ng Ministry of Interior ang sasakyan ni Pilho. Dumating si Pilho malapit sa bodega noong gabi ng pagsabog at may ibang tao pa sa sasakyan. Pinaghihinalaan siyang sangkot sa pagkamatay ni Yonggang at sa sunog. Dahil sa kanyang pagiging tuso, tumanggi si Pilho na umamin, alam niyang walang magagawa ang Interior kung walang ebidensya. Ngunit ginamit ng Interior ang huling baraha, ibinuking siya ng kanyang dating kasamahan sa gang. Ibinunyag ni Pilho ang lahat. Sa sandaling iyon, ang tagausig na nag-imbestiga sa tax evasion ng Galaxy ay nakipagkita kay Pilho ng sarilinan sa malamig na silid ng interogasyon. Batay sa mga paratang ng bombero, alam niyang nasa likod ang Galaxy ng pagsabog at ang video na ipinadala ni Yonggang ay dumating sa kamay ng dalawang tao. Ang isa sa mga ito ay gumamit ng telepono na binili ng isang taong nagngangalang Kwang. Inalok ng taga-usig si Pilho na ibigay ang video bilang pambawi sa kanyang mga kasalanan at nangakong buburahin ang lahat ng dating kaso laban sa kanya. Inamin ni Pilho na pumunta siya sa bodega para kumuha ng gamit dahil kapos siya sa pera, ngunit nasira na niya ang teleponong naglalaman ng video. Pagkatapos ay naalala niya na binanggit ni Mina ang tungkol sa video, siya ang pangalawang tao na nakatanggap nito.
Nangako si Pilho na hahanapin niya ang video kapalit ng pangako ng taga-usig na ipawalang sala siya. Nang makalaya, hinanap ni Pilho si Mina sa lahat ng dako. Sa huli, nakarating siya sa isang luma at saradong apartment, ngunit hindi niya siya nakita. Sinira niya ang bintana at pumasok, hinahanap ang telepono habang nangunguha din ng pera. Sa sandaling iyon, dumating si Pilho na may matatalim na mata tulad ng isang mandaragit na hayop. Nag-away ang dalawa sa masikip na espasyo. Umuugong ang tunog ng suntukan sa pagitan ng mga bakas ng dingding. Si Pilho, gaano man siya kahusay, ay hindi makatapat kay Po, isang lalaking regular na nagsasanay na may mas mataas na lakas. Natumba siya at walang malay na nakahiga sa sahig. Nang bumalik si Mina at nakita si Pilho na walang malay, tumakbo siya ngunit nahuli siya ni Po. Walang sabi-sabi, inilagay ni Po ang kutsilyo sa kamay ni Pilho na sinubukang patayin silang dalawa at isisi sa kanya. Ngunit nagising si Pilho at desperadong sumugod kay Po. Pareho silang nahulog mula sa ikalawang palapag, bumagsak sa lupa na may malakas na tunog. Sa kabutihang palad, bahagya lang silang nasugatan. Si Mina, sa gulat, ay kumuha ng isang flower pot at sinubukang ihagis ito kay Po. Ngunit pinigilan siya ni Pilho, natatakot na magkamali sila. Napansin ng isang babae sa malapit ang ingay, kaya nagmadaling umalis si Po. Hinila ni Pilho si Mina para tumakas, mabilis ang tibok ng kanilang mga puso. Nang mapanood ang video sa telepono ni Mina, natigilan si Pilho, iyon ang mismong ebidensya laban sa Galaxy na nag-record kina Po at sa kanyang mga tauhan habang nagtatanim ng bomba sa bodega. Kinontak niya ang taga-usig at humingi pa ng pabuya para sa kanyang ginawa. Ibinunyag ng taga-usig na hinahanap nila si Mina na sinabing siya ay isang mahalagang saksi. Kung dadalhin siya ni Pilho sa kanya, malaking pagkilala ang matatanggap niya. Kahit na nagdududa dahil sa sarili niyang kapakinabangan, dinala ni Pilho si Mina sa tagpuan. Ngunit iyon ay isang patibong, walang hustisya, tanging mga tauhan ng Galaxy ang naghihintay. Kinuha nila ang telepono ni Mina at pinabagsak si Pilho sa isang madilim na eskinita. Sa sandaling ito, ngayon lang niya napagtanto na binili na ng Galaxy ang taga-usig at ang paghabol kay Han Hogyang ay isa lamang palabas para lokohin ang publiko. Kinuha na ang video ni Mina, ngunit ang pangalawang kopya ni Pilho ay nananatiling banta. Bagamat sinira niya na ang telepono, nagpanggap si Pilho na itinago niya ito at nagbabanta na kung may mangyari sa kanya, ilalabas ang video. Dinala ni Po sina Pilho at Mina sa rooftop at nagbanta na itutulak si Mina pababa kung hindi ibibigay ni Pilho ang telepono. Hiniling ni Pilho na pakawalan muna si Mina, ngunit pagkatapos ng matinding paghihirap, pagkawala ng pamilya, matalik na kaibigan, at kasintahan, nawalan na ng pag-asa ang dalaga sa mundo. Pinili ni Mina na wakasan ang kanyang buhay at naiwang tulala si Pilho, nakatayo at namamanhid sa malamig na hangin. Bago siya umalis, inaktibo niya ang alarm para iligtas siya, isang huling gawa ng habag. Plinano ni Beo na tapusin na si Joe Pilho, ngunit mabilis siyang nagsalita na alam ng Internal Affairs ang tungkol sa kaso, at kung mamamatay siya, magpapatuloy ang investigasyon. Nag-alok siyang tumanggap ng pera para manahimik. Dinala ni Beo si Joe Pilho kay Han Gichul sa isang marangyang silid, kung saan nakaupo ang amo na parang isang hari. Kumpiyansa si Han Gichul sa kanyang kapangyarihan at inabot ang U S dollars pitungput walo libo, isa lamang sa isang libo ng pera para sa tax evasion, at pinagtatawanan si Joe Pilho na walang halaga kundi isang aso. Ininsulto pa niya si Mina, sinabing isa lamang siyang basura na nagkakahalaga ng pitungput Cents. Kahit nasaktan, nagkunwari si Jo Pilho na yumuko at tinanggap ang pera. Isang nagliliyab na apoy ang nakatago sa kanyang mga mata. Pag-uwi, nakatanggap si Jo Pilho ng tawag mula sa may-ari ng isang northeastern restaurant. Inihayag nito na kinuha ni Mina ang U S dollars animnapu libo ni Yonggang para tulungan ang isang diver na malubhang nasugatan sa paglubog ng Seoul Ferry. Ang diver ay isa ng vegetative patient at si Mina mismo ang nagpadala ng U S dollars tatlumpu libo para panatilihing buhay ito, sa kabila ng wala na siyang hawak. Ang kwento ay nagdulot ng matinding emosyon kay Jo Pilho na parang isang saksak na bumuhay sa natutulog na konsensya sa loob niya. Nakatayo sa lugar kung saan namatay si Mina sa ilalim ng kulay abong langit, nagdesisyon siya. Sa pagkakataong ito, kailangan niyang gawin ang tama kahit isang beses lang sa kanyang buhay. Kinabukasan, pumunta si Jo Pilho sa kainan ng kanyang kabit. Binanggit ang mga salita ng pag-ibig na may mga mata na puno ng panghihinayang, na para bang alam niyang papasok siya sa isang landas na walang babalikan. Nag-isa siyang dumalo sa seremonya ng paggagawad ng medalya ng Galaxy. Nangako na ibibigay ang telepono kay Han Gichul. Sa waiting room, sa gitna ng marangyang espasyo ng mga kahoy na dingding, nagpaalam siyang pupunta sa banyo. Doon, inalis niya ang kanyang bendahe sa kamay, inilantad ang mga plastic na bahagi ng isang tatlod printed na baril na nakatago doon. Sa pag-iingat ng isang taong nabuhay sa dilim, kumuha siya ng ilang bala na itinago sa kanyang katawan at binuo ito sa isang krudo, ngunit mapanganib na sandata. Ngunit bago pa niya magawa ang kanyang plano, sumugod si Nabayo at ang kanyang mga tauhan. Lumabas na may kamera sa banyo at natuklasan ang lahat ng ginawa ni Jo Pilho. Ginulpi siya ng matindi, tumutulo ang dugo mula sa dating peklat sa kanyang noo, at pagkatapos ay ikinulong siya sa isang bathtub na may nakasarang takip na kahoy para masuffocate. Sa sandali ng desperasyon, nakita ni Jo Pilho ang drain plug, binuksan ang takip at huminga ng malalim sa masikip na espasyo. Sinamantala niya ang pagkakataon at kinuha ang tatlod printed na baril mula sa jacket ni Beo at pinatumba ito sa ilang putok. Bumagsak si Beo sa gitna ng U S dollars pitong daan at walumpu libo na salapi. Ang kanyang mga mata ay nanatiling gulat bago tuluyang nawala ng buhay. Habang nagtatalumpati si Han Gichul tungkol sa kanyang engrandeng pananaw sa harap ng madla, sumugod si Jo Pilho sa bulwagan. Sa simula, kinutya ni Han Gichul, iniisip na ito'y isang biro lamang, ngunit nang patumbahin ni Jo Pilho ang isang bodyguard, nagpanik siya at lumuhod, nanginginig ang boses, at nagmamakaawa para sa kanyang buhay. Sa pagkakataong ito, walang patawad si Jo Pilho. Tinapos niya si Han Gichul, iniwan ang amo na nakahandusay sa gitna ng spotlight. Pagkatapos noon, binaril si Jo Pilho at bumagsak sa malamig na sahig. Sa isang sandaling pagkalito, nakita niya ang mga paa ng isang tao na naglalaro ng skipping rope, isang malayong alaala ng kanyang malinis na nakaraan. Naligtas si Jo Pilho ngunit kinasuhan ng pang-aabuso sa kapangyarihan. Habang papunta sa korte sa masikip na sasakyan ng bilangguan, nakita niya ang figura ni Mina, isang paalala sa mga bagay na nawala. Nagtatapos ang pelikula na iniiwan ang imahe ng isang pulis na dating tinawag na Mad Dog, na nabuhay sa mga puwang ng sistema at gumamit ng karahasan laban sa karahasan, mula sa pagpapahirap sa mga suspect hanggang sa pangingikil sa mga gangster.
Ngunit nang nasaksihan ang pagkamatay ni Mina dahil sa desperasyon, nang hinarap niya ang mga krimen ng Galaxy, kinuha ng maruming pulis na ito ang tatlod printed na baril, isang sandata na tila walang silbi, para harapin ang isang bulok na sistema. Ang The Dawning Rage ni Jo Pil-ho ay hindi isang perpektong pelikula. Ang plot ay minsan mahaba at ang kontrabida tulad ni Han Gi-chul ay medyo simple at walang lalim. Ngunit ang halaga nito ay nasa pagtanggal ng tabing na nagtatakip sa lipunan ng Korea. Mahusay na ginamit ni Direktor Lee Jong-beom ang bawat detalye para ibunyag ang kasinungalingan, ang duguan na peklat sa noo ni Jo Pil-ho, ang police badge na kanyang pinupunasan, o ang kanyang ugali na maglunok kapag stress. Ang lahat ay parang mga karayom. Si Jo Pil-ho bilang isang tagapag-alaga ng hustisya ay nawasak at si Mina ay tulad ng isang salamin na nagpapakita ng bulok na lipunan. Ang kanyang kawalan ng pag-asa ay hindi lamang isang personal na trahedya, kundi isang simbolo ng isang sistemang bulok mula sa ugat. Si Han Gi-chul, na may mga sapatos na gawa sa balat ng buhaya at isang ngiti sa golf course, ay kumakatawan sa naghaharing uri na gumagamit ng pera at kapangyarihan upang manipulahin ang lahat. Siya ay nakaupo sa kanyang bulletproof na kotse, dinurog ang dangal ng mga nasa ilalim niya at ginawang laro ang U S dollars pitong daan at walumpu milyon para sa kanyang sarili. Ang mga marahas na eksena sa pelikula ay ritual. Nakakagulat kapag binaril ni Jo Pil-ho si Han Gi-chul. Ang bala ay dahan-dahang umiikot sa hangin at ang tunog ng dugo ay lumalabas na mas malakas kaysa sa lahat ng iba pang tunog. Ang tila walang katuturang paghihiganti niya ay, sa katotohanan, isang akusasyon sa Koreanong sistema ng hustisya. Nang ang batas ay naging kasangkapan ng mayayaman, nang ang hustisya ay nakamit lamang sa pamamagitan ng iligal na paraan, ang buong lipunan ay nabulok mula sa ugat. Si Jo Pil-ho ay hindi isang tradisyonal na bayani. Dati siyang ipinagbebenta ang kanyang mga kasamahan para sa pera at gumawa ng mga maling akusasyon upang protektahan ang sarili. Ngunit nang makita niya ang mga maninisid na sinasaktan ni Galaxy, nang makita niya ang listahan ng mga biktima sa mga gamit ni Mina, nagising ang nasa katanghaliang gulang na pulis na ito. Ang paggising na iyon ay hindi isang nakapagliligtas na liwanag, kundi isang masakit na sampal mula sa katotohanan. Si Lee Sun-kyun, na may nanginginig na mga kamay at namumulang mga mata, ay inilarawan ang isang lalaki na nadurog ng sistema. Ngunit bumangon pa rin na may kaunting konsensya na natitira. Ang lakas ng direktor ay hindi ginagawang isang nag-iisang bayani si Jo Pil-ho. Siya ay tulad ng mga ordinaryong tao sa paligid natin na minsang nagnakaw sa supermarket at nagpanggap na matapang sa harap ng kanyang kasintahan, ngunit maaari ring sumabog sa tapang kapag nahaharap sa hangganan ng buhay at kamatayan. Ang pagiging komplikado na ito ay ginagawang kapuotan ng mga manonood ang kanyang karumihan, ngunit nakikiramay din sa kanyang kawalan ng kapangyarihan. Nang bumagsak si Jo Pil-ho sa isang balong ng dugo, ang ngiti sa kanyang mga labi ay hindi kaligayahan ng tagumpay, kundi isang pangutya sa kontradiksyon ng mundong ito. Ang pelikula ay nagsasama rin ng mga tunay na larawan tulad ng pag-iyak ng mga kamag-anak at ang pagtanggi ng mga opisyal, na tila mga hiwa ng kutsilyo na humiwa sa huwad na panlabas ng lipunan ng Korea. Sa isang mundo na minanipula ng kapangyarihan at pera, ang karahasan ay hindi ang sagot. Ngunit nang ang lahat ng legal na paraan ay naharangan, ang tatlod printed na baril ni Jo Pil-ho ay naging huling hiyaw. Sinabi ni Lee Sun-kyun, ang galit ni Jo Pil-ho ay ang galit ng bawat isa sa atin. Ang pelikula ay hindi lamang nagsasabi tungkol sa isang pulis, kundi nagtatanong din, kapag wala ang hustisya at ang kabaitan ay itinuturing na kahinaan, sino sa atin ang maaaring maging isang Jo Pil-ho na humawak ng baril at bumangon? Ang tatlod printed na baril, gaano man ito kasimple, ay naging simbolo ng desperadong paglaban sa isang lipunang puno ng kawalan ng katarungan.